Next day kasi mapapadala yung mama niya.
Ah,
Yung mga maipapayo ko.
Eh, kamusta naman? Okay lang sana sa akin, hindi ako bayaran.
next
Eh, ang naging problema nga. <laughs>
So, pinangawaan mo nga yung pangako nga niya na gano'n.
Oo.
na,
Pero kung,
Ang akin lang, ang akin lang, okay lang mo, utangan niya, kung huwag niya ako bayaran.
be,
Yung akin lang, sabi, Beth, pasensya ka na kasi
ganito.
pagpapag subo.
ipit kami ngayon. Hindi kita mababayaran ngayon.
Eh,
Kasi umaasa ako sa'yo na babayaran niya ako ngayon.
Boy, abon.
Kaya ganun, umaasa ako na babalik siya kinabukasan.
Kasi nga ganito, kung, best, alam mo, di ba nangako nga siya na gano'n, di ba? Na sinabi niya na, kung ikaw, intention mo pa rin na tumulong sa kanya, oh, tamang, ano, kasi pinang, mas pinanghawakan mo yung ano, eh, pangako niya, eh.
Pangako talaga pinanghawakan ko.
Oh, pinanghawakan. Para bang, ang, ang lumagay sa isip mo na, hiniram to ni ano, kailangan niya balik, kailangan niya ibalik to, kailangan niya ibalik to, di ba? Hiniram niya to, inutang niya to, kailangan niya ibalik to. Hindi mo inisip na, bakit ba siya nanghiram na gano'n? Para saan? Para saan? Hindi naman siguro nagtatas lang si...
Hindi, kasi ganito po.
eh,
Nanghiram sa akin sa sinabi niya sa akin kung ano yung
Oo nga, nanghiram nga.
oh, mama, makita ko bakit.
decision.
Alam mo, sa realidad mo, once na nangutang ka, pag sinabi mong utang, utang.
Mm-hmm,
Pag
Oo nga.
utang nga.
sinabi mong hindi, hindi.
Ano nang hingi naman siya sa akin?
Kung sinabi mong hindi, kasi ako katulad ko, sa kahit pa sa ngayon, pag may nangingin kapatid ko, hingi, bigay yun. Pero pag sinabi mong utang at babayaran mo, sa araw na sinabi mong babayaran mo, kailangan bayaran mo.
Oh. Oh.
Kasi, mahirap yun.
Ikaw ba? Ikaw lumagay sa katayuan ni Rachel.
Oh.
Nangutang ka sa akin ng limandaan. Nangako ka ng ganitong araw.
Ay, ako.
Nag-ipit ka pa rin ng ganitong araw, wala kang pambayad. Ano gagawin mo? Mag magnanakaw ka.
Ay,
Mag-ano ka.
ay, hindi.
Ano gagawin mo?
May, may konsiderasyon naman ako.
Tao nga, di ba?
Yun ang sinabi ko.
Ah, ito nga, ito nga. Oh, alam niyo ba yung pangyayari ng tao? Yung si Rachel eh. Alam niyo ba yung takbo ng buhay niya?
Ganito nga po. Eh.
Eh kung dumating yung time na, yung sitwasyon niya, hindi siya makakita nga siya, di ba?
Gabi-gabi na.
Huwag mo kasi, masyado kasi, ma, ayun na, ano, masyado madali mang mag-umpisa.
Eh, bakit ang pinapagkaan?
Hindi ko pinagtatago si Rachel. Hindi ko